Pilipinas News Nationwide.
Sinabi ni Hezbollah Deputy Leader Naim Qassem na handa ang kanilang kilusan na harapin ang anumang uri ng pagsalakay ng Israeli forces sa Lebanon. Ito ang kanyang unang talumpati mula nang napatay ng Israel ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah nitong nakaraang linggo. Ayon pa kay Qassem, kung magpasya ang Israel na pumasok para sa isang ground invasion, handa ang kanilang puwersa para sagupain ito. Anya, hindi nito makakamit ang kanilang mga layunin. Samantala, sinabi ng militanteng grupong Hamas na napatay sa airstrike ng Israel ang isa nilang leader sa Lebanon nitong Lunes. Sinabi rin ng Popular Front for the Liberation of Palestine na tatlo sa mga pinuno nito ang napatay sa isang welga ng Israel sa Central Beirut. Batay naman sa tala ng Health Ministry ng Lebanon, higit 1,000 Lebanese na ang napatay at nasa 6,000 ang nasugatan habang nasa 1 milyong tao ang lumikas na sa kanilang mga tahanan. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.